Ang nail art ni Angelica Panganiban Homan ay ikinatuwa ng mga netizens sa social media. Ang nail art ni Angelica Panganiban Homan ay ikinatuwa ng mga netizens sa social media. Narito ang kanilang mga komento. Ay be, congratulations sa'yo. Pasensya na at agad kitang na-judge sa iyong mga kuko. Buti na lang, ini-zoom in ko. Bagong taon na, mag-refresh ka na rin ng iyong nail design charot. Congratulations me best wishes. Natuwa lang ako sa iyong mga kuko, mi nagtaka talaga ako sa iyong cuticles pala. Napazoom naman ako sa kuko, design pala. Congratulations, idol, at pagaling ka po, love you. Lampakite kung kinasal ka na, ang pakialam ko sa iyong kuko, di bagay sa iyong damit mo nakakaloka. Congratulations Mr. and Mrs. Greg and Angelica Panganiban Homan, best wishes. Maligayang bagong taon sa bagong Mrs. Angelica Panganiban Homan. Si Angelica Panganiban ay bumabati ng bagong taon bilang asawa ng dating nobyo at ngayon ay asawang si Greg Homan. Ang dalawa ay ikinasal noong December 31, 2023. Patuloy na nananampalataya at naniniwala sa pag-ibig. Sa kabila ng lahat, ang pagmamahal pa rin ang siyang magiging gabay, ang isinulat ni Panganiban sa kanyang post. Binabati kita, Mr. and Mrs. Homan.